Dito naman tayo sa T V S mga idol. Magpapalit tayo ng rubber boots at magagrasa lang tayo. Magtatanggal pala ako dito ng flange, axle at saka propeller. Tanggalin lang natin yung gulong, yung drum. Gamit yung socket number nineteen, tanggalin natin yung bolt sa pagitan ng swing arm at shaft. At pag nakuha na natin yung bolt, ihiwalay lang natin yung rubber boot sa kanyang flange at pwede mo na yung ibaba. At kusa nang mahuhulog yung slider, propeller at slider. Tanggalin na rin natin din sa kabila. Dito naman sa flange ng wheel side, tanggalin lang muna natin yung kanyang rubber buffer. Sira pa yung rubber buffer niya mga idol. Tsaka gamitan natin ito ng socket number twenty-two para matanggal yung nut sa axle. At pwede mo nang tanggalin yung flange sa wheel side. Tanggalin mo na rin pati yung kanyang axle. At pag natanggal na natin yan lahat, hugasan lang natin ito ng gasolina. Dapat malinis ito lahat bago natin lagyan ng bagong grasa. Dahil pag butas yung rubber boots mo, maaari pumasok din yung mga maliliit na bato at alikabok. Kaya dapat linisin natin mabuti. Tanggalin lang natin yung lumang rubber boot at tinanggal ko na rin yung mga lumang clip. At pagkatapos mo hugasan ito mga idol, itinabi ko na ito isa-isa. Ito pala yung propeller. Hinugasan ko na rin pati yung slider niya. Gumamit nga pala ako ng toothbrush dyan sa paglinis mga idol. Yan po yung kanyang slider. Linisan ko na rin yung pati yung flange ng wheel side. At napansin ko pala mga idol, may leaking yung flange sa kanyang wheel side. Kaya tatanggalin na rin natin to para mapalitan ng oil seal. Gamit ka lang ng flat screw. Tanggalin mo yung nakaklip sa kanyang bolt para pwede natin tanggalin yung bolt. Gagamit tayo dito ng socket number thirteen. Lagyan nyo ng extension kasi malalim to. Saka tanggalin natin. Natanggal na natin, pwede na natin hugutin yung kanyang flange. Ito po yung sinasabi ko na clip mga idol, oh, na humahawak sa kanyang bolt. Diyan po. Kailangan po nating i-flat yan gamit lang flat screw. Ito mga idol, oh. Tignan nyo. Yan. Nilinis ko na rin yung flange ng kanyang engine side. At pagkatapos na natin linisin yan, itabi lang muna natin at magpapalit lang muna tayo ng rubber boots. Sa pagpapalit pala ng rubber boots mga idol, gamit lang kayo ng flat screw. Ganyanin nyo lang mga idol. Oh. Ganyan. Papasok na yan. Pati dun sa kabila, ganyan lang din. At pagkatapos mo ikabit yan, balik tayo dun sa kanyang differential side. Ikabit lang natin yung flange niya. Tapos, dun sa clip niya, lagay mo muna yung bolt sa clip para sabay pasok na silang dalawa. Ayan. Pag napasok mo na yan, ilock mo na yan gamit yung socket number thirteen. At ibalik lang natin yung kanyang clip para humawak siya sa bolt. Gamit lang ulit tayo ng flat screw. At pwede na natin ilagay yung kanyang rubber buffer. Lagyan na rin natin ito ng grasa. Pupunuin lang natin ito ng grasa. Ganyan po karami.
Balik naman tayo dito sa wheel side. Lagyan lang din natin ito ng grasa bago natin ipasok yung axle. At dito naman sa may likod, ilagay lang natin yung flange ng wheel side. At gumamit tayo ng socket number twenty-two para malak natin yung kanyang nut. Pagkatapos mong malak yan mga idol, lagyan na natin ito ng grasa. Lagay na rin natin yung kanyang rubber buffer. Tapos punuin natin ito ng grasa. Nilagyan ko na rin ng grasa yung pin na paglalagyan ng kanyang slider. At una natin ipapasok yung slider niya doon sa may bandang engine side. Kasunod na dito yung sa wheel side. Pag ipapasok pala yan idol, ikot-ikutin mo lang yung drum hanggang sa maipasok mo ng tama yung slider niya. Ganun lang yan kadali idol. Pakipollow na lang po ako sa Facebook ko para updated po kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat.